Peanut? Okay. <laughs> Peanut? Okay.
Another update for Baby Peanut. Napaka-sweet na mag-amang Luis at Baby Peanut habang kumakain si Peanut at pinapapak na naman ang kanyang paboritong chicken with broccoli. At nasa harap naman si Daddy Luis niya at naglalambing sa kanya. Kung dati-rati ang mag-ina lang na sina Mami GC at Peanut ang sweet sa isa't isa, kasi kapag sinabi ni GC halikan siya at sinusunod agad siya ni Peanut. Pero kapag ang daddy niya, hindi ito sumusunod. Kaya ngayon tuwang-tuwa si Luis dahil nagkaisip na si Peanut at lumalaki na, naintindihan na niya at unti-unti na malambing sa daddy niya. Ngayon kapag sinabi ni Luis kay Peanut kung pwedeng halikan ang ulo niya, ay inilapit niya agad ito sa Daddy Luis niya para halikan.
Peanut, I kiss your head. O yan?
Samantala, super cute ang reaksyon ni Peanut at halatang nagustuhan niya ang kanyang bagong toy car na kulay po siya pink. Makikitang nakasakay si Peanut sa kanyang toy car mula minder ng kanilang bahay papasok at makikita mo na naka-smile siya. At sa ibang ganap naman, tuwang-tuwa si Vilma Santos sa kanyang apo na si Peanut habang kabidyo call niya ito. At may action pa ito kapag sinabi ni Luis na no, no, no.
No, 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 no. No, no, no.
No, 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 no.
Ayun na.
No, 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 no.
Say no.
At nang nagpapaalam na si Vilma Santos, marunong na rin ito mag-wave sa kanyang kamay para magbabay. At kinausap pa niya si Vilma Santos na parang sinasabi niya na babay din.
Love you guys.
Love you. Bye-bye.
Happy birthday, Peanut. Love you.
Nice. <laughs> Bye. Bye-bye.
I love you.
Isinama naman ni Mami JC si Peanut sa isang store para bilhan si Peanut ng kanyang mga gamit. At ang cute talaga ni Peanut habang karga-karga siya ng mami niya at super behave pa. At laging naka-smile si Peanut kaya nakakatuwa ang batang ito, super ganda pa.